Moabot sa five thousand two hundred eighty-four ka mga L P G canister ang gikumpiska sa Criminal Investigation and Detection Group kon C I D G eleven atol silang gihimong operasyon sa Bankerohan Public Market Martes sa hapon. Pinaagi sa C I D G flagship project nga Oplan Lira kung asa target niini ang mga tindahan nga nagapamaligya og L P G canister nga walay license to operate. Busa girumbo nila ang mga tindahan nga naninda nga walay igong dokumento. Kauban sa C I D G sa mga operasyon ang Department of Energy Mindanao Field Office. Moabot sa kapin four hundred thousand pesos ang street value sa mga canister nga nakumpiska sa mga otoridad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot alang sa ninety-three point one Brigada News F M Davao, The Music and News Authority.